Mga pangalang itinulad sa pangalan ng mga senador at kongresista nasa listahan din ng mga benepisaryo ng confidential funds ni Vice President Sara. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
Nadiskubre ni House Deputy Majority Leader and La Union Representative Paolo Ortega V na kasama din sa listahan ng mga tumanggap ng confidential funds mula sa mga tanggapan ni Vice President Sara Duterte ang mga pangalan na itinulad sa pangalan ng ilang senador at kongresista. Pagsisiwalat ni Ortega, nakasaad sa mga acknowledgement receipts na isinumite ng tanggapan ni VP Sara sa Commission on Audit ang mga pangalang Beth Revilla, Janice Marie Revilla, Diane Maple Lapid, John A. Lapid Jr., Clarice Hontiveros, Christine Aplegate Estrada at Denise Tanya Escudero. Binanggit din ni Ortega ang mga pangalang Chris Solon at Paul M. Solon, nakaapelyido naman ng isang kongresista, at ang Canor Adrian Contis, nakatunog ng isang bake shop.
Meron pong Lapid, meron pong Escudero, meron pong Revilla, meron pong Hontiveros, at meron pong Revilla. At sa kaapelyido naman po ng congressman, meron din pong Solon. So makikita po natin as submitted to the Committee on Good Government na itong mga pangalan na po na to ay na-verify po at ganun pa rin po ang sitwasyon. Wala pong records from the PSA, wala pong marriage, wala pong death, saka wala pong birth certificate.
Giit ni Ortega, hindi nakakatawa ang paulit-ulit na paggamit ng mga peking pangalan na parang hinugot mula sa sine at showbiz. Ayon kay Ortega, pera ng taong bayan ang pinag-uusapan dito, kaya kung wala silang maipakitang ebidensya na tunay ang mga taong ito ay maisasama ito sa matitibay na ebidensya sa impeachment trial kay Vice President Duterte. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.